Yun, magandang magandang umaga po sa lahat. Andito na po. Guys, nandito tayo sa Barangay Pusok. Isa sa ring park ng Lapu-Lapu. Ito, makikita nyo guys, talagang napakaganda dito. Super ganda guys. Bali meron tayong mga pangilang-ilang kababayan po natin dito na nagmuni-muni. Isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga OFW, Overseas Filipino Workers po, mula sa Middle East, Europe, South America, North America, down to Far East Asia. Ayun, napakaganda ngayon. Tahimik na tahimik guys. Doon, papakita ko sa inyo. Ito po ay sa kabila dito. Kabilang part po ay Mandaue. Sa tinatayuan ko po, ito po ay Lapu-Lapu. Yun, makikita natin. Ayun po yung tulay. Marcelo Fernan na bridge po. Isa sa matibay na tulay na nag-ugnay po between Mandaue and Lapu-Lapu. Ayun guys, ipapakita ko sa inyo. Kita natin yung nakaangkorahing mga barko. Saka may nangangawil din po na mga ilan-ilan pa nating mga kababayan. Ayun. Ayun po. Ayun. Ito, meron ding maintenance ang ginagawa po dito po sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu. Ayun, chillax lang po yung mga kababayan po natin. Meron na ito mag-iirog doon sa ano, sa banda doon. Hello sir, ma'am. Hello, ang ganda nila oh. Sana all, no? Ayun oh. Ayun, makikita natin dito. Mag-ikot-ikot po tayo dito guys, mga idol. Ikot-ikot tayo. Ayan. Ngayon, tahimik po kasi balik na po ng school. Balik na po ng eskwela. Ayun, yun, tsaka ang mga, yung iba, yung mga ano, may trabaho. Oh, may trabaho. Yun, dito lang po tayo. Oo. Ayun guys. Ayun. Ito. Ayun, Second Mandaue Mactan Bridge, the world's longest center span extradosed cable stayed bridge. This bridge was inaugurated by President Joseph, kay Joseph pa pala to, on August 3, 1999. It was constructed as a symbol of friendship between the Philippines and Japan and envisioned to contribute immensely to the economic development of Cebu. Ayun! Ayun po ang ano po ng speak po ng bridge, ang tulay. Ayun. Ang haba, ano? Ayun, oh. Makikita nyo dito ay Mactan side. Dito, Mandaue side.
Aha. Ito, implemented by Department of Public Works and Highways. Financially assisted by the Overseas Economic Cooperation Fund, Japan. Constructed by Kajima Sumitomo Joint Venture, Pahara Uy Interior Consortium. Consultant, Katahira and Engineers International in association with Sir William Holcrow and Partners Limited, Cebu Engineering and Development Corporation. Ayun. Dito, kaya pala. Ito, papakita. Imagine guys, ganito kalaki yung kable. <laughs> Ayun, no? Talagang mas ano pa sa ano ko po, sa hita ko. Mas malaki pa sa hita ko. Ganito, oh. Ito ano lang po, hindi ito siya ang ano, replica lang po to siya. Ayun, ganyan ang kaano po ng Hapon. Ito po'y isang Japanese engineered bridge. Ito napakalaki yung ano niya, no? Yung mga cable po. Kaya pala, no? At least meron po kayong mga meron kayong kumbaga idea mga idol kung papaano ginawa tsaka yung mga ang gumawa po. Ayun. <laughs> Ang ganda talaga dito. Nasa ilalim po tayo ng puno. Ang puno ng ano kaya to? Sa merong ang kanta. Lami ang natural gikan sa kinaiyahan, rapapam pam pam, rapapam pam pam. <laughs> Ayun, talagang gustong-gusto po ni ano po, ni Cons diyan po yung kanta na yon, no? Isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga manonood, mga viewers ko po dito po sa channel ko po. Ayun. Sana naman mapansin po tayo ni ano ni YT. <laughs> Sinong YT? YouTube ah, YouTube. Ayun. <laughs> Ayun guys, dito lang po kami. Actually guys, katatapos lang namin mag-deliver po sa isang Japanese firm dito ng purified drinking water. Ayun oh. Kaano lang po namin dito po sa Mactan Export Processing Zone. Ayun. Doon sa malayo na doon po yung courier ko. Nakatambay po. Pagkataon masyal kaya pinag-ano ko na, pinagsamantalahan ko na yung pagkataon. Ayun. Kaya pala no. Kita nyo guys, talagang super ganda ang tanawin ngayon. Maaliwalas, sana no, meron tayong yung mag-iirog no. <laughs> Yung mga mag-iirog diyan. Kasi ay malayo pa Valentine's Day. Ang malapit yung Christmas, Christmas nga Pasko. Pasko na naman, o kay tuli ng araw ayun.
Ayun nga guys, ayun, yun po ang to sa Lapu-Lapu, sa Pusok, Barangay Pusok, Lapu-Lapu. Kung sino pumasyal dito, libre lang po to mga idol.
Gustong
Ayun ha. Kaya magdala lang po kayong mainom ninyo. Ayun, mainom, makain, chichirya, kung ano-ano pang ang gusto po niyo. Ayun ha. Dito kasi ang ano talagang dagat.
Dagat.
Maamoy mo po yung dato, lalo na pag meron kayong ubo. Ayun, dito sa may gilid. Ayun. Maganda to. At saka relaxing po ang tanawin po dito. Ano? Cool na cool po yung dagat. Ito po ay ano po nga pala. Ito po ay Mactan Channel. Sa ito po ay mahaba-haba na channel. Mula sa may bungad, siguro mga more than an hour ang channeling po dito. Sa banda doon, sa dulo, doon po ang kukunin pong harbor pilot. Si Kapitan doon sa sampa, tapos sasakay po siya sa pilot boat, papunta po doon sa may bungad ng Mactan, sa may tawag dito, Cordoba yata, sakop ng Cordoba, doon sa Mactan. Papunta po dito, papunta doon sa Cebu International Port. Merong mga pang-ilang-ilang mga cruise ship na dumadaan po dito guys, mga idol. Magsaysay, yung pinakamalaking barko po nila dumaong po dito sa Cebu. Ayun. Yun nga, ang dami ko ng impormasyon na meron pa tayong gagawin guys. Hanggang dito na po. Maraming maraming salamat. Una-una, bago ko tapusin po tong video ko to, pasalamat po tayo sa Panginoong Diyos na binigyan po ako ng magandang pangatawan na pag-iisip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw po. Maraming maraming salamat po ang Maykapal. Pangalawa, sa mga subscribers natin na walang sawa po nanonood sa mga videos natin, maraming maraming salamat po. At saka sa kay Idol Japit Alintahan, Filipino Czech Family po, mula sa bansang United Kingdom po. Nandun po sila. Kasama po sa pamilya po niya, nandun nag-migrate si Idol Japit Alintahan dong. Manginaot ko dong nga naa ka sa mayong lawas og kanunay madasigon sa imong panginabuhi diya sa England. Daghang kay salamat dong. Signing out, Jantin Chavez. May God bless us all today.